Maligayang pagdating sa Lagim PH. Dito ang mga kwento'y hindi kathang-isip, kundi mga alaala ng takot na bumabalik sa dilim. Ako si Taga Lagim. Sa Baryo Malubay sa Capiz, may isang matandang bahay na laging sarado ang mga bintana, kahit tirik ang araw. Ayon sa mga residente, diyan nakatira si Aling Iska, isang matandang nag-iisa at hindi tumatanda. Taong 2002, lumipat doon ang mag-inang sina Mila at ang kanyang 8 taong gulang na anak, si Lino. Hindi sila taga roon, galing sila sa Iloilo at nais lang ng tahimik na buhay. Pero sa unang gabi pa lang, may narinig na silang kaluskos sa bubong. Hindi daga, hindi pusa, parang malalaking kuko na kinakalaytay ang yero. Inabukasan, kinausap ni Mila ang kapitbahay na si Mang Ompo. Kung ako sa'yo, bantayan mo yung anak mo tuwing gabi. Bakit po? May itim na baboy na gumagala dito kapag dilim. Pero di pangkaraniwang baboy yon. Bandang 2:00 ng madaling araw, nagising si Mila sa tunog ng pakpak. Malalakas na pakpak parang paniki. Tumingin siya sa kisame. May anino sa labas ng bintana. Lumapit ito, dahan-dahan, at bigla siyang nakarinig ng halakhak. Hihihihihihihihi. Sumunod na gabi, nagkasakit si Lino. Nilalagnat, nanginginig, at nagsimulang magsalita ng hindi maintindihan. Sabi ng albularyo, hinahawakan na siya ng dilim. Tinawag nila si Kadoro, isang matandang albularyo mula sa kabilang bayan. Habang binabasbasan si Lino, may sinindihang kandila si Kadoro. At biglang namatay ang apoy kahit walang hangin. Sabi niya, may aswang sa inyo at hindi siya tao sa gabi. Nasa paligid lang siya, nakatingin habang tayo'y nagdarasal. Bantay sarado si Lino, pero bandang 3:00 ng madaling araw, may narinig silang kaluskos sa ilalim ng bahay. Sabay-sabay silang lumapit. At doon nila nakita ang isang itim na baboy, pero may buntot ng tao.
Itinapon ni Kadoro ang isang bote ng pinaghalong asin, bawang at banal na langis. Sumigaw ang baboy. Hindi iyak ng hayop, kundi iyak ng babae. Ah! Nagliyab ito at sa gitna ng apoy, may nakita silang hugis ng matandang babae. Si Aling Iska. Kinabukasan, wala na si Aling Iska sa bahay niya. Pero sa lupa, may sunog na marka ng buntot ng baboy. Hanggang ngayon, kapag may batang nagkakasakit sa Malubay, naririnig pa rin daw ang tunog ng pakpak. 6 months later. Henay, lumipas ang 6 na buwan mula nang masunog ang nilalang sa ilalim ng bahay. Akala ng lahat tapos na ang lagim. Pero isang gabi, habang inaayos ni Mila ang lumang aparador sa bahay nila, nakakita siya ng kulubot na papel na may sulat kamay. "Hindi mo pwedeng patayin ang isang nilalang na may anak." Biglang napatayo si Lino, parang walang malay, at umubo ng itim na laway. Simula noon, nag-iba ang kilos ni Lino. Tahimik, laging gutom, at ayaw sa liwanag. Isang gabi, nakita ni Mila ang anak niya sa likod ng bahay, kumakain ng manok, pero hilaw at buhay pa. "Lino, anong ginagawa mo?" Pero tumingin lang ito sa kanya at ang mga mata nito pula. "Dumating ulit si Kadoro," sabi niya habang hawak ang krus sa kamay. "Hindi natapos ang sumpa. Ang aswang may iniwang binhi. Ang bata, hindi lang biktima, siya na ngayon ang susunod." Sinubukan nilang gamutin si Lino gamit ang dasal at orasyon. Pero tuwing sinisindihan ang kandila, natutunaw ito agad. Ayon kay Kadoro, sa ikapitong buwan matapos mamatay ang ina, isisilang ang tunay na anyo ng tagapagmana. Dumating ang takdang gabi, puno ang buwan, at sa kalagitnaan ng dilim, nawala si Lino sa bahay. Sinundan nila ang mga kalmot sa lupa hanggang sa makarating sa lumang bahay ni Aling Iska. Sa loob ng bahay, may altar, may mga itim na kandila, laman loob ng hayop at litrato ni Lino na may pula sa mata. Sa kisame, nakasabit si Lino. Nakabaliktad, parang paniki. Lumapit si Mila, umiiyak at niyakap ang anak. "Lino, anak, bumalik ka sa akin."
Pero nagsalita ang bata, hindi boses niya. "Hindi na ako ang anak mo. Ako na si Iska." Sinindihan ni Kadoro ang huling langis na may orasyon. Isang malakas na sigaw ang bumulwak mula kay Lino. Nabagsak siya, nawalan ng malay, at sa huling pagkakataon, naging normal ang mata niya. Ngunit, sa kanyang batok, may marka ng buntot. Sa Malubay, walang sinisilang tuwing buwan ng Oktubre. Dahil kapag muling lumaki ang anino sa ilalim ng bahay, baka bumalik na naman ang tagapagmana. At baka hindi na siya bata. Isang taon na ang lumipas. Lumipat na si Mila at si Lino sa bayan ng Dingle, malayo sa Malubay, para takasan ang anino ng nakaraan. Pero kahit saan sila magtago, may nakikita si Lino sa salamin, anino ng isang matandang babae na nakangiti. "Malapit ka na, anak." Sa edad na 9, biglang nagising si Lino sa gitna ng gabi. Basang-basa ang kanyang damit sa pawis at sa ilalim ng kanyang kama may itim na balahibo at dugo. Nang lumabas siya sa banyo, may nakita siyang pulang mata sa loob ng salamin. "Huwag mong labanan. Ikaw ang karugtong ko." Isang araw, habang naglalaro si Lino sa eskwelahan, kinagat niya ang isa sa mga kaklase niya. Nagalit ang mga guro. Pero walang bakas ng kagat sa bibig ni Lino. Sa halip, may matutulis na kuko sa kanyang kaliwang kamay. Sa takot, binalikan ni Mila si Kadoro. "Sabi mo ligtas na siya." Pero sagot ni Kadoro, "Hindi siya ligtas. Lahat ng pinanganak sa ilalim ng Blood Moon ay hindi lang biktima. Sila ang susunod na katawan ng mga lumang aswang. Hindi si Lino ang anak mo, Mila. Anak siya ng kadiliman." Mula sa Dingle, unti-unting may mga ulat ng nawawalang hayop, mga batang nilalagnat, at isang matandang nakita raw sa bubungan ng paaralan. Nakabuntot. Isang gabi, may natagpuang itim na baboy sa simbahan. Pero nang tinaga ito, may kamay ng bata sa loob. Sa mismong kaarawan ni Lino, habang may bagyo, nawalan ng kuryente sa buong Dingle. At sa gitna ng dilim, lumabas si Lino sa kalye, nakangiti at walang saplot sa paa. Tumigil ang aso, tumahimik ang paligid. Tumitig si Lino sa buwan at sabay nagbago ang anyo.
Kinabukasan, natagpuan sa gilid ng ilog ang bangkay ni Kadoro. At sa kanyang dibdib, may nakaukit na salita. "Salamat sa orasyon, pero huli na." Tunog ng pakpak. Tili ng babae. Mula sa dilim, maririnig ang boses ni Lino. Pero mas malalim, mas demonyo. "Ako na ngayon ang bagong Iska." Ako si Taga Lagim at ito ang LagimPH. Mag-subscribe ka kung naglalakas loob kang bumalik. Hanggang sa muli.